Taon-taon, tuwing ikalabing apat ng Pebrero, ipinagdiriwang ng maraming tao sa buong mundo ang Araw ng Mga Puso o Valentine's Day. Ito ay isang araw na iniuukol sa pagpapahayag ng pagmamahal at pagpapahalaga sa mga minamahal. Maging ito man ay kasintahan, asawa, pamilya o kaibigan. Ngunit saan nga ba nagmula ang selebrasyong ito? At bakit ito patuloy na pinagdiriwang? Ang Valentine's Day ay may pinag-ugatang kasaysayan na may halong relihiyon at kultura. Isa sa pinakatanyag na pinagmulan nito ay ang kwento ni San Valentin, isang pari sa Roma noong panahon ng Emperador Claudius the Second. Noong panahong iyon, ipinagbawal ng emperador ang pagpapakasal ng mga sundalo dahil naniniwala siyang humihina ang kanilang kakayahan sa pakikidigma kapag may pamilya. Ngunit lihim na ikinasal ni San Valentin ang mga magkasintahan na naging dahilan upang siya ay ipabilanggo at sa huli ay ipabilanggo noong Pebrero labing apat. Dahil sa kanyang kabayanihan sa ngalan ng pag-ibig, kinilala siya bilang santo at naging inspirasyon ng pagdiriwang ng Valentine's Day. Bukod sa kwento ni San Valentin, may kaugnayan din ang selebrasyong ito sa paganong kapistahan ng Lupercalia, isang sinaunang ritual ng mga Romano na ginaganap tuwing Pebrero upang ipagdiwang ang pagkamayabong at pag-ibig. Nang maging Kristiyano ang imperyo ng Roma, pinalitan ng simbahang Katolika ang Lupercalia ng pagdiriwang kay San Valentin upang magkaroon ito ng mas makadiyos na kahulugan. Ang Valentine's Day higit pa sa isang romantikong selebrasyon. Ito ay isang araw ng pagpapahalaga sa pag-ibig sa lahat ng anyo nito. Mula sa makasaysayang pinagmulan nito hanggang sa patuloy na pagbabago ng paraan ng pagdiriwang, nananatili ang esensya ng araw na ito, ang pagbibigayan, pagpapahalaga, at pagmamahalan. Maging may kasintahan man o wala, ang Valentine's Day ay isang paalala ng pag-ibig ay dapat ipahayag hindi lamang tuwing Pebrero, kundi sa bawat araw ng ating buhay. Kaya maligayang araw ng mga puso.